Guys, merong naiwan sa ating wallet. Naiwan ng pasahero. Ngayon, ay ito siya oh. Yan. Sana makabalik ito sa may-ari. Wait lang ah. Titingnan ko lang, hanapan ko lang ng ID. May ID naman na ito. Tingnan natin. ID. May laman siyang pera. Tapos may ID ito. Bunkan. Taga Iloilo. So hanapin ko muna sa Facebook. Pambata yung ID. Tapos ang pangalan ng may-ari is Cristali. Cristali. So hintayin natin, gagawa tayo mamaya ng ano kay Grab. Gagawa tayo na magmi-message tayo kay Grab na may naiwang wallet. Alam ko naman yung ano nag-book nito. Parang yung pumunta sa ano Terminal 3. Kaya guys, antayin nyo ang video na ito ha, tatapusin natin to hanggang sa maisauli itong wallet na ito. Kaya kung sino man ang may-ari ng wallet na ito, ate, makakabalik sa inyo ang wallet na ito nang walang labis, walang kulang, buong buo. Antay tayo sa susunod. What's up? Magandang araw mga kagulong. <laughs> Nakontak na po natin yung may-ari ng wallet na naiwan. So ngayon, atin na po siyang ibabalik. Pupunta pa ako ng Mandaluyong kung saan yung address na ibinigay niya eh, akin na pong pupuntahan. Kaya, ma'am, antay-antay ka lang. Papunta na po ako. Yun. So guys, malapit na tayo. Ihahatid na po natin yung wallet. Nandito na po tayo sa location ng ating paghahatiran. Dito po sa Pioneer. Dito daw po natin siya i-meet up sa may Globe Tower 1. Ayan. Malapit tayo. So na, ito na yung ano. Ito na siya. Ito ba yun? Siya ba yun? Mukhang siya naman. Siya yata. Oops.
Hi ma'am, ano pangalan mo?
Krisha.
Krisha.
Krisha may bunkat. Yung
Anong wallet? Anong ano?
kagaya nito. Ay, sorry, sorry po.
Ano yun?
Yung kagaya nito, kuya.
Ah, okay. Crystalline. Ah.
Yung mama ko yan, si Crystalline. Sa ID sa kulay green.
Ah. Ah. Wait lang, ayaw pa bukas oh.
Magkano po kuya yung ano, yung
Ah, hindi na po ma'am. Sure kayo? Anong laman?
May ID po ako sa loob. Ano, ID, pera.
ID at saka okay.
May ID po ako dyan, tignan nyo na lang.
<laughs> Hindi, kay sinisigurado ko lang po.
Sandali lang.
Yan, double check niyo po ma'am.
Hindi, yung ay wala dito yung barangay ID ko kaya.
Ah. Ah, wala nga.
Luma na kasi yung picture ko dito.
<laughs> Ay, kayo po ba yan?
Opo.
Tapos ma'am, bali pinapunta ko kayo sa asawa ko. Buti nakita niyo yung sa pangalan sa ID. Yun.
Kuya, pangalan niyo, merienda.
Hindi, okay na ma'am. Okay na ma'am.
Sige na po.
Sige na, okay na.
Sige na po.
Walang problema yon.
Kuya, bilis na. Sige na, kuya.
<laughs> Sige po.
Huwag ka na mahiya, pamerienda lang.
<laughs> Thank you po.
Salamat. Dali na.
Thank you, thank you. Okay po.
Salamat, kuya.
Ah, buti nga may ID.
Ay, yung ID yung ano sa akin. Thank you po.
Ah, tumawag na rin sa akin si Grab. Eh, ang tagal din niyo kumontak eh.
Iba kasi yung nag-grab, kuya eh.
Ah, okay.
Ano, ang tagal na. Pero salamat, nabalik.
Ah, sige ma'am, thank you po. So, binigyan pa ako ng 500. Oh, 'di ba? Ang bait ni ma'am. Thank you, ma'am. So, guys, salamat. Naisauli na natin yung wallet kaya okay na. Oh. May bigay pa si ma'am 500. May panggas na ako. <laughs> Bye-bye.